Kamami, welcome sa Tipid Recipe. Dahil po mura po ang galunggong ay gumawa po ako ng yan, daing. Daing na galunggong. Dahil po naparami ako ng gawa ay gagawa naman tayo ng ulam. Bali, sasahog po natin itong daing ngayon. Ito po. Pero hindi naman po lahat iluluto, napakarami yan masyado. Bali, kukuha lang tayo ng konti. Tapos, lalagyan po natin ng ang bunga ng malunggay. Tipid recipe talaga. Yan, dalawang pirasong malunggay, isang pirasong talong, tatlong pirasong kamatis, tapos isang tali ng okra, tapos apat na piraso ng sitaw. At lalagyan din natin ng dalawang pirasong siling green. Tapos lalagyan din natin ng, ay gigisa po natin ng sibuyas at saka bawang. Ayan mga mami. Ito naman mga mami, ating hihimayin ang ating nilulutong ulam. Ito mga mami ay tayo maghihiwa ng uh, okra. Itong ulam na ito mga, mga mami ay simpleng luto lamang at talagang budget recipe talaga. Ayan. Dahil kami lang naman ang kakain, okay na po yung ganyang hiwa. Tapos yung kamatis, pahaba din ang hiwa. Ayan mga mami, dahil kaya dalawang pirasong ano lang, dalawang pirasong bunga ng malunggay dahil ito ay na, nakuha ko lamang po sa aking tanim yung malunggay, dalawang piraso lang yung bunga niya. Ganun din po yung ano, yung sitaw. Kasi kakukuha ko lang yan kahapon, kaya may natirang apat na piraso, kaya dadagdag ko ulit sa ulam. Kaya po konti. Ayan, nilagyan lang po natin ng mantika ang ating kalan. Ayan, mainit na po ang mantika at ipiprito na po natin mga mami ang ating daing na sasawagan ng uh, gulay. Ay, sobrang lakas ng ano. Hinaan lang po natin ang ating apoy para hindi masunog ang ating lulutong da. Ayan mga mami, huwag natin lutuin masyado kasi igigisa pa, igigisa pa po natin tong isda. Dinaing na galunggong.
Mami, yung pinagprituhan po natin dyan din natin igigisa ang ating gagawin ulam. Ito ng ating bawang. Hintayin po natin mag golden brown bago nilagay ang sibuyas. Pwede po ilagay ang sibuyas. Pagkatapos po, ilagay na natin ang kamatis. Isunod naman po natin ang bunga ng malunggay. Dahil matagal po ito maluto, kaya ito munang bunga ng malunggay. Yan, takpan muna natin bago para maluto siya. Tapos yung mga mami, lalagyan natin ng tubig. Hmm. Tapos tatakpan po natin ulit para maluto yung bunga ng malunggay. Yan mga mami, kumulo na po siya. Kaya ngayon naman po, isunod po natin ang ating okra. Ayan. Masarap na yung amoy, nakakagutom. Yan, haluin lamang po natin. Tapos tatakpan din ulit para maluto po yung okra. Isunod na po, po natin ang talong. Yan, pagkatapos naman po ating hahaluin ang talong. Pag kulang naman po sa tubig para sa inyo, eh, pwede naman po natin dagdagan. Yan, dahil po kulang sa tubig, ay tayo magdadagdag. Yan. Ngayon naman po ay ating titimplahan ng ating nilutong ginisang daing na may gulay. Ngayon mga mami, nilagyan ko po siya ng patis at saka M S G. Ngayon po, ilalagay naman natin ang ating piniritong daing o piniritong daing, piniritong galunggong na dinaing. Yan. Yan ang ating isasahog sa gulay. Pag kayo ganitong nagtitipid, ganito lamang po ang iyong gagawin. Bali, hindi naman po ako dito gumastos ng one hundred. Dahil mura lang po itong budget na ito. Tipid recipe talaga mga mami.
Ayan na mga mami, kumukulo na siya dahil po uh, kulang sa lasa. Bali, tikman po natin ang kung okay na yung panlasa. Tapos lalagyan po natin ng seasoning ulit kung ito'y matabang. Ayan. Kulang, bali kulang po siya ng panlasa, lalagyan natin ng magic sarap. Kasi magic sarap po ang ating ginagamit. Nasa sa inyo na po kung mag-ilan ang ano, kung anong gagamitin niyo. Pwede naman pong asin, pwede naman pong patis, ginisa mix. Ayan mga mami, medyo okay na siya. Para sa akin, okay na yung panlasa. Ngayon po, hindi pa, hindi pa gaano luto yung talong, kaya tatakpan po natin saglit. Mga isang minuto siguro, luto na. Ayan mga mami, pinatikim ko sa aking asawa kung ano lasa yung ginisang gulay. Ayan na mga mami, luto ng ating uh, nilutong gulay, ginisang gulay na may sahog na daing. Please like and share my YouTube channel, Tipid Recipe. Thank you for watching.